Guys, yan ang ating kakainin. Ampalaya. Salad yan. May itlog at kabaak na ampalaya. Dalawang kamatis, isang hotdog na nilaga. Ilagyan ko lang siya ng olive oil. Ano, atseto, hindi ko na nilagyan. Kasi may lasa yung ating ampalaya kasi ito yung ampalayang butil-butil. <laughs> Hindi ito ampalaya sa atin. Hindi ko alam kung saan dumating. Kung saan dumating, kung saan galing. Eh, talaga siyang as in mapait. Pero gusto ko siya kahit mapait. Mumukbang natin. Matamis-tamis naman yung kamatis. Nagmatch yung kamatis at yung ating ampalaya. Hindi na ako naglagay ng asin dito. Kasi yung hotdog natin nabili, may lasa siya. Ito yung ating taralini, sinanin ko kasi kahapon ako namalengke. Natapon yung ating sabon. Hindi naman siya naglasang sabon. Dahil pinunasan ko agad. At saka sinanin ko na agad. Tigisa kaming hotdog ng aking amo. Dalawa rin kamatis. Aking lama itlog pa ako. Saka ampalaya. Ako lang dyan ng aking alaga. Hap. Itong. Ang dami natin doon ampalaya. Gustong gusto ito ni ano, Mister. Mangga yung salata. Salad. Tsaka yun sa atin, Pilipinas. Malimit ako maganto. Parang ampalaya natin, hindi gusto na mapait.
Ay, nakakapaglagay ako ng aceto balsamico. Ang ating aking ulo. Sarap lalo nito kung may ano, yung itlog kayo maalat. Ay, nako. Sa atin nung kayo umuwi. Nung kami umuwi, isang beses lang kami nakapag-isa nito. Ampalaya. Pero malimit kami bumili nito. Puro salad lagi ang ginagawa ko. Kahit kami may gulay na, talaga nagsawa sa ampalaya. Ray na ako ng ampalaya. <laughs> Kala ko hindi ko mauubos. Kinahit ko siya ng maninipis. Iba talaga pag nasa atin. Puro kanin. Pag nandyan sa amo, napipigil. Natingin ang aking alaga. <laughs> Ba yan? Bibig na. Tapos na ang aking alaga. Mansanas. Nilaga. Prego. Prego. Buo na. Hindi makakakain ng prutas.
Mamaya na. Merienda. Ang aking mga anak kahit na rin mapait. Ayos mangain. Ay, lalo yung mga ginisa. May ano, may itlog. Ang aking si Renzo, hindi na malilimutan ang kanyang Tita Presi. Kapatid ko, sinundan ko. Ang sarap ng magluto ng ampalaya. Bihirang luto noon ang hindi mapait. Ang ano, sanga. Ano yung magluluto lang yung gisa sa bawang. Sarap. Gisang-gisa ang bawang.
La pasta era ottima e l'abbiamo mangiata. <laughs> Mi sono dimenticata.
Bene. Niente.
Dunque, non riesco a parlare. Mi mancava, adesso te lo dico. Aspetta, eh.
Ngayon lang naalala.
La pasta era ottima e l'ho mangiata con gusto.
Bene.
Perché mi dimentico le parole, ma è che me lo ricordo.
Sì,
E allora mi passano dalla mente, capito?
Sì, è importante
Capirsi.
Ti ricordi.
Ecco.
L'importante è ha ricordato.
Ecco, ringrazio il cielo che me ne sono dimenticata e poi ho acchiappato il ricordo.
Bene.
Ay, kaya ang aking anak na si Raymond. Pagkabalik na rin sa Italia, hindi na tumawag. Kaya naman na. Busy lagi eh. Nag-chat. May trabaho daw. Mura ngayon ang kamatis din eh. Nakakakuha ng 1 euro. Si Mister din daw ay bumili, 1 euro ang kilo. Pag kamatis ngayon. Minsan naman sa supermarket, halos 5 euro na kamatis. Kaya habang mura, bumili ako ng tubig na ano, frizzante. Lakas ko sa tubig. 1.5 eh. Halos maghapon ko lang iniinom, kulang pa. Pampatighal. Parang Coke. Ayan ang prutas. Taob lahat. Pagkain. Ano yan, guys? Thank you for watching. Happy Sunday. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.